Magandang buhay! Bibili lang po ako ng halo-halo. Sobrang init po ng panahon ngayon.
Contaminated na lang.
Saging. Kahit ano lang ang ilagay, pwede na. Okay lang sa akin yun. Ang favorite ko sa halo-halo, ano ba? Nata. Tsaka itong kaong.
Kaong yan ah.
Kaong, kaong pala. Kaong nga mo kasi, kaong.
Kaong ako.
Sorry po, kapampangan kami. Kaong. Eh ito, gusto ko din tong beans. Basta ma- yung luto niya, malambot.
Malambot yan ako, nagluto ka nun.
Saging gusto ko din. Ang ayoko yung puro kamote.
Wala akong kamote.
<laughs> Langka, masarap din. Tsaka ube.
Wala tayong, wala tayong kamote for today.
Kaso ang tagal po na service dito. Hindi, joke lang. <laughs> Nambuburaot lang ako dito. Puno din po yung sa dalawang kubo po namin ngayon. Tsaka ito po palang maliit. Tatlo. Tatlong kubo namin. May naka, ano po, nakapwesto. Magkano tong maliit? Dagdagan pa daw ng milk. Magkano to? Magkano kasi? fifty-five. Ay. <laughs> Oh, di ba? Nandito po ulit si ano, si Kabakal. <laughs> Ayan, tapos na. Ay! Ang kaaway ni Dodo. <laughs> Wala po si ano, si Rowan ngayon. Nahawa po siya kay Nene. Nilalagnat po din kagabi na sobrahan ng pagod. Two days po siyang maghapon na non-stop na walang ano, pahinga. Ay, pizza day! Na, na-depress daw po si Sai Sai Sai. Shout out Sai! <laughs> Nung nagmerienda po kami dito, ang gagana kasi sila nilang kumain. <laughs> Tapos, nakita niya daw, binabash siya, nag-message, "Tita, nabash kami." Sabi niya ganon. Sabi ko, syempre, ganon yun, normal. Kapag may nagsabing maganda sa'yo, may magsasabi din na pangit. Ganon talaga yung buhay. Sa una, masasaktan ka, parang ako. Sa una hanggang sa huli. <laughs> Ganon pa rin naman po ako pag may nagko-comment na di maganda. Pero sabi ko nga, wag na lang seryosohin kasi lalo na wala naman hambag dun sa kinain. <laughs> Sabi ko, ganito na lang isipin mo, yung nagbigay ng pangmerienda, natuwa kasi magana kayong kumain.
Tapos, yung, ma- yung hindi <laughs> nagbigay ng pangmerienda, yun pa yung nang bash. De, ganun talaga. Magana po kasi lahat kumain. Tsaka, marami naman nakain yung lahat. Lahat nun. Pare-pareho lang po sila. <laughs> Yun kasi yung normal talaga pag magbabarkada, pag nagkainan, pag mga, anong tawag, mga jologs, gano'n. Ganon talagang pagkain, di ba? Ah, ayan. Relax, relax na lang. Pero, naalala ko si, si Nene medyo pagaling na. Tapos, yun, lumipat kay Rowan. Alam, may sounds pala, hindi kaya ako makapiright niyan. Papahinga na lang, meron pa po sa kubo. Tapos, from Dinalupihan, yun, mamaya, ano, magpaparaffle. Huwag mong pakita siya ni Papa.
Drink na, drink.
Oh, iba naman. Nakaisa na siya.
Oh, drink ka na, drink ka muna.
Oh, ito naman, oh, sa sipon to. Sa sipon.
Ayun, drink na. Oh, oh, nagka-cry yan.
Opoy, sipon.
Nagka-cry yan.
Oo, nag-drink ng drink na.
Oo, drink ah.
Oy, very good naman, Nene.
Mm. Oh, drink ka pala. Oh, oh sige.
Ito pa, meron pa.
Oo, di, oo.
Oo, oo, oo.
Ah, nga, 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 nga.
Nga nga lang, nga nga lang.
Drink mo, yummy, yummy yan.
So, uy, kulang pa yon.
Mm. Konti pa, konti pa. O, yan na, konti pa. Oh, yan, yan.
Uy, meron pa sa ubo.
Mm.
Sa ubo pa.
Oh, last na lang, last na lang. Ang bait-bait talaga.
Basta. Um, wait lang. Saan yung carbocisteine natin?
O, talo ka niya. Talo ka niya.
Opo.
Ah, ginaganon.
Nung ikaw, hindi ka man umiinom. Tingnan mo ito, oh.
Ayoko kasing gamot.
Yung gumaling na, Neng.
O, di pakita mo siya, wag ako.
<laughs> Wait lang, wait lang. Bago tong gamot.
Mm.
Si Nene yung artista dito.
Oo, si Nene, Nene, Nene. Oh. Si Nene, pakita.
Yung artista, oh.
Oo, oo, oo. Nene, Nene. Mm, sarap pala, Papa.
Uy, bago to. Ano lasa? <laughs> Ay, iba lasa na.
Sarap, sarap.
Uy, konti na lang, be.
Mm. Oo, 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 last na, last na.
Last na. Promise na, promise. Totoo na to.
Ang galing pala ito, chuy-chuy ko na to. Oh, oh, ah, ah, ah.
Ah.
Mm.
Mm, galing naman, oh. Sayang yun, sayang.
Sayang, sayang daw. Ay, last na, last na. Yeah.
Mm-mm. Mm.
Mm.
<laughs> Hi, kabebe.
<laughs>
Check up day. Sick ka, no? Mm.
Hindi pa kumakain yan, bebe, no?
Di pa. Kumain ka? Ayaw niya pa. De, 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 de lang, no? Puro milk lang, no? Pagaling ka na. Pag pala gumaling ka, magmamakdo daw kayo ni Ate Saysay? Ha? Gusto mo yon?
Oo.
Hi mo daw muna si ano, Tita Marita. Hi po, Tita Marita.
Thank you po sa pang-McDo. Sabihin mo ganun. Binigyan ka pang date. Kayong dalawa ni Ate Saysay. Mag-thank you ka. Thank you po, Tita Marita, sa pang-McDo.
Sabi ko, kan, ano, Chachay, bawal na mayawak-hawak si, ano, Kuya Jello.
Ah, anong hawak nila?
Kakain la.
Ah, pagkain nila. Hindi ka binigyan.
Gusto, bigyan din.
Ah, binigyan din. Ah, gusto mo yon?
Gusto ko kainin la. Gusto ko kainin.
Hmm. Sama.
Bawal ko maubos, bawal. Kasi baka iyak si Chachay.
Ah, hingi ka lang sa kanila, hindi mo ubusin.
Mm.
Pag kasi nanghihingi lang, no? Pag nanghihingi, dapat konti lang, no? Huwag uubusin, no? Hmm, po, ganun. Dapat po, no? O, thank you ka muna kay Tita Marita. Ah, thank you ka. Hmm, thank you po, Tita Marita, sa pang-McDo namin ni Ate Saysay. Sabihin mo na. Kung hindi ka na magmamakdo niyan kasama si Ate Saysay pag di ka nag-thank you.
Thank you.
Po, Tita Marita.
Thank you, Tito Mali.
Marita. Tita Marita. Sabihin mo. Mas thank you na lang, Tita. Thank you po, Tita.
Thank you po, Tita. Thank you sa McDo.
Sinong kasama mo magmamakdo?
Chachay.
Si Kuya Jello sama mo.
Mm, siyang lalay.
Ah, siya magdadrive. <laughs> Si Mama, sama mo. Mm. Sama pa pakiramdam mo? Kasama namin si Bunini. Mm, check up din po si Bunini. Ay, oh. Eh.
Hmm.
Nagmakdo na po siya, kaya hindi na sila magmamakdo ni Ate Saysay, no? Nagmakdo na kasi siya. Okay lang. Hindi na kayo magmamakdo ni Ate Saysay?
Mama,
Hmm, hindi pa po kasi siya kumain.
ang tagal naman.
Ang tagal yung makdo, no? Tagal nga.
Tagal naman.
Five minutes pa daw. Fries lang. No? Hmm. Obo yung... Uy, kawawa naman tong isa kong baby.
Nay. Hi mo daw si Papa. Kasi, napakalikot niya kahit may sakit. Hi mo daw, Papa.
Ako din masakit din.
Hi. Mm-mm.
Pala kalbo si Bunay. Pala kalbo. Kalbo. Pala kalbo yung buhok niya.
Mm-mm.
Iba. Ma. Ma.
Mama.
Uy, bakit? Um,
Hmm? Tagal, no?
Oh, ito, oh. Drive-thru, naghintay din.
Puro drive-thru na, nag, hindi drive-thru eh. Ito yun.
Waiting. Puro waiting.
Ilan na naghihintay. Rowan.
may bumbong pa na naman.
Mm nga.
Ulan na na naman, what?
O, kasi, medyo, yung ano namin kay Doc sa, may ilan pa pang anong number tayo? twenty-eight, twenty-nine. Kasi sila pong dalawa, pito pa daw.
Pito pa. Mamarites pa si Doc, daw ang pasyente.
Mm. Kaya, bumili po muna kami ng makakain ni Rowan.
Mama,
At dalawang sakong asin.
At asin, banda sa likod ayun, asin.
Ay, asin. Papalagay uli ako sa mga nyog. Ang ganda ng ano niya. Ang ganda ng epekto ng asin sa nyog.
Hmm. Ayun na naman ang batang makulit.
Tsaka yung ano, yung Magnum doon sa yung insecticide level doon mismo sa
Masama po pakiramdam ng aking baby boy. Halos maghapon po siyang tulog. Pagising-gising lang. Tapos, di pa maganang kumain. Pero inayan ko lang siyang matulog kasi yung gamot na binigay po ni Doc, may pampatulog po yun. Mas makaka-recover yung katawan niya. Di ko na rin inistorbo dyan. Si Nene po tulog sa taas. Kasama si Mama Beth. Buti na lang si Nene hindi rin po siya iyakin kahit may sakit. Tapos yan, busy po akong magluto ng chili paste. Nag-sterilize po ako. Yun na yung mga ano. Tapos, tapos to okay na. Magliligtas na lang ako mamayang gabi pag medyo di na, di na mainit. Ayan. Wala pa lang magsusundo kay Chichi kaya susunduin ko muna. Si Ka-Farmer po kasi nasa J B L, sinamahan po si Lola Ma magpa-check up. May follow-up din po. Umulan din po kaya yung init parang sumingaw.
Tapos, mainit pa pakiramdam ko din dahil <laughs> si Green Man. Hindi, nahawa na ako sa mga bata. Ang sakit pala sa katawan. Ayan. Umulan. Nabasa ang ating ano, service. Hindi pala naka-play. Ah, dadaldalan tayo dito. Kinuha niya yung gamot niya. Hindi ko sure kung gusto niya nang uminom o naglalaro <laughs> lang siya. Mm-mm. Inumin mo na yung gamot mo sa yeah, ubot sipon. Oy, opo. Mm. Para wala na na. Mm. Yay! Last one. Ah, last na. Oh, last. Mm. Very good, Nene. Clap daw, clap. Clap your hand. Mm. Galing naman ng bata. Mm. Kiss mama daw. <laughs> Dede na. Ay, dede. Oh, drink ka muna ng tubig. Tubig ka muna.
Mm.
Mm.
Hello, Rowan. I love you.
Ay, ay. Ay, ay. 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 Ganun.
Mm.
Sino yun? Nag-I love you sa'yo.
Si Chacha eh.
Ano sasabihin mo?
Thank you.
Thank you.
I love you too.
<laughs> Thank you.
Love you too.
Hindi kaya ayusin mo.
Love you too.
Hmm?
Mm.
Rowan, inom ka na ng gamot, ne. Pagkagaling mo, punta tayo McDo.
Hmm?
Sama kami na.
Sige.
Tama kami sa McDonald's.
Sige, bukas.
Hmm.
Bukas.
May money ka.
Wala.
<laughs> Sino magbabayad?
Si Ate Saysay may money.
Si Ate Saysay.
Wala din si Mami. Si Papa lang.
<laughs> Bawal ka pa mag-date pag wala kang money, pag wala ka pang trabaho.
Ikaw ang magde-date ngayon, si Papa mo.
Paano niyan?
Bili ako.
Mm. Wa.
Thank you for watching.
Bye-bye muna.
Mama, ma, bye-bye. Ano?
Bye-bye,
Bye-bye.
Kabebe.
Kabebe.
Thank you
Thank you all
for
for
watching.
watching.
God bless.
Glad bitch.
Mua mua.
Mama.
Chup chup.
Chup chup.
Kailan kayo magmamakdo ni Ate Queen?
Gusto ko dito sa sama sa ako.
Si Ate Queen na lang.
Eh, gusto ko dito so.
<laughs> Iyak na naman si Ate Queen yan.
Ba't gusto mo si Ate Chay Chay?
Siyempre, gusto ko dito na lang sa bahay ko.
<laughs> Bakit nga? Ay, lumayas.